Check out na kami.
Kasi ito...
Check in sa ibang hotel naman.
Nababa mo nga.
Pauna makakapag-check-in ha. Naka-check-in na tayo, hindi pa rin nila mahanap yung hotel. <laughs> Maghiwa-hiwalay na kasi kami ng hotel. For one night. Dito na kami maghihiwalay sa Farrer Park Station. Ikaw?
Isang ano lang siya.
Ah, isang station lang. So, eliminated na si Jess. Kami naman mai-eliminate sa next station.
Pababa na sila. Punta na silang concert.
Bye.
Mga madaming pera. Dito kami mga walang pera. Last station na East-West Line. Pasir Ris. Kapag-book na kami ng ano to, Zig. Parang taxi.
Wala na kang ticket. Ang layo pa.
Ewan namin kung ano nangyari dahil nung nag-book kami, sabi malapit lang daw dun sa airport, dun sa hotel nila Lex. Ay, te, liblib na tong lugar ng Singapore. Hindi pa kami nakakarating sa hotel namin. <laughs> Ganda, te. Di tayo bagay dito. <laughs> Nagsama mga walang pera. Ang ganda ng hotel. And we're here. Village Hotel by Far East in Changi sa Singapore. Yan. Yan na siya. Ano? Makakapag-check-in na tayo? Ah! Finally! Ayan pala, kailangan pala gamitin yung susi sa elevator. Gano'n kaya. Kinain agad kami ng ano, katangahan. Ito, we open. Nainayos pa lang nila ata. And then nililinis pa yung aming room. Dito muna tayo. Ang gago. <laughs> Nag-aantay kami dito sa 404. Kung di ko pa hiningi yung keycard, oh. 424 ang aming room. Masusuntok ko na lang <laughs> tayo. Visit ka, ha? Patayo tayo, patayo. 42, te. Ayan, oh. 424. Anong asa ng 404 dyan? Gagong to. Oh, ito na yung totoo naming room. Hindi yung kanina na nililinis pa. Kasi medyo gago-gago talaga yung kasama ko. Eh. Gago-gago rin ako. So, let's go. Totoo na to, te. <laughs> Ay, 42. Tangina. Wala na kami ginawang tama. <laughs> Ito na talaga. Ayos. Ayan. Oh. OMG, mo to! Inang ilaw dito. Te, kinakain ako ng anong sistema.
Lalagyan mo na ng card.
Lahat? Gabi. Okay, kailangan daw pala insert mo na yung card. Yaman natin, te, pero wala kaming pagkain. <laughs> Wala daw kami food. Gago talaga si Justin mag-book. Ayan ang view sa labas. Tingnan nyo naman, saan kami bibili ng pagkain? May telepono sa CR. Hello? Hello? Char. Magmamontage lang ako, baka pagalitan ako ni Alexis.
Meanwhile.
Eliminated na kami.
Ayan, kita yung view dito ng beach. Ang cozy. Look at that. And this is the pool area. Dito tayo ngayon sa gym. Nakakatakot ng tao. Balik na tayo sa room. Dahil aalis pa si Justine. Puntahan niya sila Lex, Jasmine, and si Michael na attend sa concert.
Ang dami namin nakasabay na alam mo na kung saan pupunta kanina sa elevator. This is it. Wait lang, parang wala pa rin ako maramdaman na. Parang literal na nasa fashion show. Fashion week. Red Taylor's version. And for more yan si Mike. Whoa! Kita natin. Kita siya, guys. Kitang-kita siya. Umiyak na. <laughs> Abot na abot oh. Wala kaming nakaharang na ano, any negative. Woo! Binigyan din nila ako. Fearless. Ayan. Ayan na, nagsisink in na.
All right, so you and I, we're about to go on a little journey, and this adventure is going to span the last 18 years of music, and we're going to be doing this one era at a time. How does that sound to you, Singapore? But my goal is that after tonight, when you hear these songs out in the world, you're going to think of us and the memories that we made here tonight together.
Ay. Tapos na rin yung concert ni Taylor. Tapos na ako.
Yan, good morning. Day 4 sa SG at last day na namin. Kaya magkita-kita kami ulit. Dito kami sa hotel. Hey, good morning, sis.
Re-impake na naman. Kasi ang next stop namin ay Kuala Lumpur. Di pa ba matatapos to? Re-impake na ako. Then breakfast.
Yan, on the way na kami sa pool. Swimming muna kami, mga sis. At least may proof na nag-swimming. Mga laging kailangan patunayan ng sarili. <laughs> True. Parang siyang ano, parang penthouse. Hindi naman pakpak niya na. Alam mo,
Bading yan.
<laughs> Bawal yan sa Malaysia din. <laughs> Moana. Into the ano.
Lilo and Stitch. Ikaw si Stitch.
<laughs> Tang ina mo. And the 75th Hunger Games. Aray ko. At dahil walang nabook na breakfast dun sa reservation namin, mahal na mag-add. Tingnan nyo naman, oh, ito. Binili niya kagabi galing concert. Pinainit ko sa labas. Bumili ako at ang OA. Hindi ko alam kung kami yung OA. O OA talaga sa dami. Pang isang taong meal, $7.50. Oh, tingnan mo naman, ano ba to? Biryani daw it is. Ano ba to? Bitay? <laughs> Charis.
Susulitin na namin yung bayad. <laughs> Dito tayo babawi ng bayad sa pagkain. Croissant. Nakatikim ka na ba ng brie? Brie na cheese. Blue cheese. Mapakla daw yan eh. Pero kinuha ko pa rin. Yung breakfast buffet namin for today's video.
Mag-check out na para kitain ng mga itik. Lokal. Lokal ng Singapore. Dayuhan. <laughs> Dayuhan sa sariling bayan. Papunta na kami ng Changi Airport. Okay, dito na kami sa drop-off point. Jewel, Terminal 1. Papunta kami ngayon sa stadium dahil nandun ang mga itik. Bibili sila ng merch. Nandun na silang tatlo sa stadium. At dahil liblib ang hotel namin, nandito pa lang kami, papunta pa lang kami. <laughs> Dito na kami sa stadium. National Stadium. Ang taas ng escalator, so kami ay magli-lift.
Pwede na kita i-tour dito.
Ah, sige, tour. Ito ang lokal ng SG dahil di ako sumama sa stadium kahapon sa concert ni Inang. Magre-reunite na ang Voltes 5. <laughs> Magle-let's bolt in kami. Let's bolt in. Ten, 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 ten. Ay, magtatap pa pala sa MRT. Wala akong makitang blondie. O, diba? Ang tagal. Ngayon, lumabas ang sila.
Let's vote in! Ayun dalawa. Kulang pa yung huling-huli yung paa, di ba? <laughs> Ng ano, yung paa ng robot. Tenen, tenen, tenen. Hala, ang cute. <laughs> Kambal karibal. Makikita nyo ba ang pila? Hanapin namin siya. Buti na lang blondie. Madaling makita. Pero maliit ako. Ikaw magtingin, Justin. Ayun, parang nakita ko na. Daming tao. Oh. Ito pila sa ano, merch ni Inang. Ito na ang Voltes 5. Alas na Voltes 5. Haha. Saan na siya? Ayan na! Malapit na siya. Finally. Ang lokal. Ang lokal.
Maka-hire pa tayo ng lokal.
<laughs> Ang apo ni Henry Sy. Wait lang daw.
Thank you, Singapore sponsor. Just like to remind you,
This is a live na live ang paggastos, oh. Inabot ng siyam-siyam sa pila. Ayan na. Finally! Yes. Nga, umiyak ka beach.
security clearance will open from 3:30 p.m.
Madami.
onwards, and admission into the concert will be from 4 p.m.
Madami. <laughs> Madami. Ito na, makukumpleto na ang Voltes 5! Tapos na siya!
onwards.
Ten, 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 ten.
Please do remember the National Stadium.
Ala na, wala na naman si Michael. Di na talaga nakapag-let's volt in.
If you do have all these items,
Si Mike's.
Thank you sa libre.
Interactions outside the stadium. Cute. Cutie.
Ano yan? Lover lang, walang iba. Ayun mga turista. Gala with luggage. Ang Voltes 5 na may excess baggage. Sobrang sarap nitong Hokkaido ice cream. Ayan na ang aming final destination ng Voltes 5.
Malapit silang lahat.
Ayan, ang lapit na ni ate mo, Merly. Pwede kaya maligo dyan? Char.